Ako po si Nora Phil Castillo. Byuda po ako na more than 2 years, 50 years old. Ako po isang tindiral ng mga merienda tuwing hapon dyan po sa labas.
Ako po si Carol de la Cruz. May bahay po ako ni Louie de la Cruz. Ang aking po mga anak ay dalawang lalaki, si Lord Clarence at si Carlo Luis. Sila po ay nag-aaral dyan sa Tabang. At ang trabaho po ng aking mister ay driver. Ako naman po ay may maliit na tindahan.
Ako po si Jesusa de la Cruz, 52 years old. Pinagkakakitaan ko po ay Small Town Lottery.
Danilo de la Cruz, birthday, January 12, 1958, 66 na.
Ano pong trabaho niyo, Tay?
Wala naman, wala nandyan lang pa. Misis ko nagtitinda, tumutulong-tulong lang po ako.
Emelita Guevara po. I'm 62 years old. Mag-aalaga sa magulang namin kasi parehong may sakit, si nanay tsaka si tatay. Palitan po kami magkakapatid. Ayun, nakahiga na lang po, hindi naman na nakakatayo. Pareha sila. Si nanay din, ganun. Eh, si nanay po kasi nagkaroon ng sakit yan na nagkaroon siya ng diabetes. Si tatay naman, prostrate. Eh, tapos yan, bigla na sila kasi nanghina, eh, hindi na rin sila makaano, kilos. Kaya ang ginagawa namin, sinusubuan na lang sila pagkakakain.
Ano po yung pagsubok po na pinagdadaanan niyo sa araw-araw?
Ang pagsubok ko araw-araw, may gamot kasi ako, may maintenance na kasi ako ng gamot eh.
Yung unang pagsubok na dumating sa akin, namatay yung asawa ko. So pang araw-araw naman yung pagkakitaan na kailangan humanap ka ng pagkakitaan para may makain ka.
Ang pagsubok na hinaharap ko po sa araw-araw is yung pangangailangan ng mga anak ko. Pamasahe pa lang ng mga anak ko, 400 na. Tapos yung pangkain namin. Na ano kasi malayo po yung school. Dalawa po kasi estudyante ko. Kailangan kakayod talaga. Saka syempre mahirap yung minsan hindi mo maibigay yung gusto ng mga anak mo. Para mabigay namin ko yung mga pamasahe nila, parang sa pagkain kami talaga. Doon ko inano, nagtitipid talaga, <laughs> nakakahiya. Pero nagtitipid talaga ako ng sobra. Para lang, gusto ko lang makatapos ng pag-aral yung mga anak ko. Mairaos, sabi ko nga eh, pag natiis-tiis lang, pagdadaanan lang to, matatapos din tong <laughs> problema na to.
Unang-una po yung Mga problemang pinansyal, kung paano po namin babudgetin yung maliit na sahod ng mister ko na pinagkakasya namin. Kasi po yung tindahan hindi naman laging may benta, minsan matumal. So, mga pan-tuition, mga pangkain, ayun po ang mga bayarin. Opo, yun po yung mga nagiging problema <laughs> sa araw-araw.
Marami po. <laughs> Katulad ng minsan sa pinansyal, wala rin kami, kapos kami. Kaya lang, kung magulang, tulong-tulong, kahit sa pinansyal. Minsan kasi yung mga asawa namin, wala naman trabaho. Nakakaraos kahit ano. Nakatulong lang sa magulang. Pag-aalaga.
Ano naman po yung pinanghuhugutan nyo ng lakas para malampasan po yung mga pagsubok na yun?
Sa lahat po ng pagsubok na pinagdadaanan namin, yung gabay po ni Lord sa tuwing pagising ko sa umaga, yun po yung una natin dapat gawin, ang magpasalamat sa panibagong umaga, sa panibagong buhay na pinagkaloob niya sa atin, at sa panibagong kalakasan na ibinibigay niya sa araw-araw sa atin. Ako po ay Kristiyano, ako po ay talagang nananampalataya sa Diyos. Sa dami po ng pagsubok na aming dinaanan, eh, napapagtagumpayan po lahat yon sa pamamagitan ni Lord.
Sa pamilya ko, tinutulungan din ako ng mga anak ko kahit papaano. Binibigyan nila ako kahit konting pang ano sa buhay.
Ang nagpapalakas po sa akin yung aking mga apo na nandiyan dahil sila po yung talagang inspirasyon ko sa buhay. Mga anak.
Sa Lord po talaga. Yun yung pinasalamat ko sa Panginoon na dumating yung matinding pagsubok sa buhay ko, sa buhay namin, ng pamilya namin, na nakilala ko ang Panginoon. Kasi kung wala po si Lord sa buhay ko, hindi ko po alam kung papaano. Ano lang talaga, si Lord lang talaga lahat. Kahit ngayon sabi ko, kaya minsan sabi ng mga kapitbahay ko na buti pa si Ate Ro, parang walang problema, nakakasmile. Hindi ko kailangan anuhin kasi sabi ko may Panginoon na magsusustain sa akin. Parang hindi ko na bitbitin yung mga problema. Binibigay ko yan tuwing alas 4 ng madaling araw na nagpi-prayer ako, binibigay ko lahat sa Panginoon para makapaghanap buhay ako ng mag-ang sa puso.
Maano na lang kami sa Panginoon. Humingi ng awa para makaraos kahit pa paano makaraos ng buhay namin.
Ano po yung sa tingin nyo na makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Ang mabigyan lang ng Pang tamang sapat na pagkain at pambili ng mga gamot ng magulang namin. Kasi kung kami magkakapatid, nagtutulungan lang, wala namang may trabaho sa amin na maganda. May mga asawa rin kami, may pamilya na dapat din namin asikasuhin. Kaya lang, ala-ala sa magulang namin, ginagawa namin lahat.
Ala akong masasagot kundi yung mga apo ko pupunta sa akin, 'pag pumunta ako ng mga apo ko doon. Doon na masasaya ang buhay ko pagka pumunta sila sa akin. Masaya na ako doon.
Siguro unang-una makapagbigay ngiti sa akin, syempre yung Panginoon ang pinapasalamatan ko na nakakangiti ka talaga dahil sa lakas ng Panginoon na binibigay sa atin. At syempre buo yung pamilya ko. Pangatlo naman, na magkaroon kami ng pagsalo-saluhang mag-iina sa <laughs> pagkainan ng Pasko. Kasi parang noong araw pong buhay yung asawa ko, may trabaho siya, parang sobrang masaya yung Pasko namin. Pero mula nung namatay yung asawa ko ng trabaho, parang nagbago po talaga lahat. Sobrang laki ng pinagbago ng buhay namin talaga. Noon at ngayon, pero dahil sa Lord, lahat magiging masaya pa rin. <laughs> Magiging masaya pa rin kasi andyan siya kasama. Tsaka yun, mga anak ko, pagkasama ko. Basta may pagsalu-saluhan kami kung anong makakayanan. Salamat sa Diyos. <laughs> Yun lang po.
Siyempre, unang-una po yung health condition ng aking ama na amin pong pinapagamot dahil siya po ay may cancer. Para po sa akin, baliwala yung pinansyal eh. Kahit po yung kung ano lang yung meron sa hapag namin, yun lang po ang pagkakasyahin namin. Ang inaano ko lang po yung kagalingan ng aking ama, yun lang po yung pinaka magpapasaya sa amin, which is alam ko ginagawa naman ni Lord yun.
Magbe-birthday kasi ako ng December 25. Maging masaya lang kami pamilya. The best na yun. At walang magkakasakit. At ang aking mga apo kasama ko.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Salamat po sa bigay niyo sa amin, kahit konting tulong lang, masaya na po kami dito. Makapagpapangiti na po sa amin 'to.
Maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo sa amin, sa Smile. Maraming maraming salamat at napili pong magulang namin para may pasuporta kami kahit papaano. Maraming salamat.
Una-una po, salamat po sa Smile, sa mga ibibigay ninyo sa amin. Malaking bagay na po ito sa amin. Thank you po.
Sobrang natuwa ako dito ha. Sobrang salamat po at marami pong salamat dito sa Pinagkaloob niyo sa akin, sa amin, from Smile. Hiling ko lang po sa Lord na gabayan po yung kayong lahat na bumubuo ng Smile na ito at si Lord na po ang bahala sa inyo sa pagbabalik ng biyaya para sa inyong lahat. Siyempre, kalusugan para sa inyong lahat. At sobra salamat sa Lord dahil sa mga buhay niyo.
Smile, maraming salamat at ayun ang tunay na <laughs> nagpapasmile talaga ang aga ng pamasko nyo. Maraming salamat po sa programa nyo. Buong puso ko pong pinapasalamatan na isa po ako sa napili dito. Salamat sa mga mababait nyo, mga employee. Ang babait nila. Maraming salamat po. Naway pagpalain po kayo sa pagtulong nyo sa mga mahihirap. Patuloy pong ibuhos ni Lord yung grasya sa inyo dahil napakabuti po ng inyong adhikain. Natutulungan nyo yung kagaya sa aming mahihirap na nangangailangan. Isang malaking tulong po ito sa amin. Thank you, Smile. <laughs> Kahit may luha, nakasmile. <laughs>